Nilinis ko nga itong punso. Kanina puro dawag yan. Ngayon tataniman natin ng ano, ng kamoteng kahoy. Kaya guys, tinulisan ko yung kamoteng kahoy para madali siyang matanim. Kaya, yan guys. Oh. Ang bilis lang ng pagtatanim guys. Mainam kasi ito. Mas magaganda ang kamote. Ganyan naman, ang bilis guys magtanim. Oh, tusok lang tayo na tusok. Yan. Yan, oh. Diba? Ang bilis magtanim, mabaon lang yung puwit niya. Pwede na siya.
Amin.
Yan guys, so tingnan niyo naman, napakabilis. Oh. At marami pa tayong maitatanim sa isang punso lang. Kaya pagka tumubo na ito guys, saka namunga, i-update ko kayo guys. Kung gaano tayo, kung gaano karami yung na maitanim natin kamote. O, tingnan nyo naman guys, hanggang dito sa tuktok, nalalagyan natin. Di ba? Kakaprasong lupa dito lang sa punso. Pero ang dami nating naitanim na kamuting kahoy. Aray.
Kamote kahoy.
Ayan oh. Mm. Ang ganda magtanim ng kamuting kahoy dito sa punso. Oh. Siguradong maglalaman din siya ng maganda kasi mataas yung lupa. Malambot pa. Mm. Yan. Ang galing, di ba? Ang bilis. Oh. Mm. Tusok. Diba? Ang dami nating naitanim, oh. Oh. Mm. Mm. Yan guys, di ba? Ang ganda ng idea natin. Kaya nga guys, kung nagustuhan nyo naman yung pagtatanim natin ng kamoteng kahoy sa punso, ayan, pakishare naman at follow, like, and comment naman guys. Salamat guys. Thank you.